Sa bawat sumbong may respondeng katapat, hindi nagdadalawang isip na tumulong sino man ang nangangailangan. Matagal ng problema sa baha ng mga residente ng isang barangay sa Meycauayan, Bulacan, nirespondehan. Pagbabawal sa mga e-trike, pedicab at tricycle sa EDSA na nagresulta sa pambubugbog sa ilang MMDA enforcers, ating inimbestigahan.
Kami MMDA nagbibigay ng paalala at paano sa kanila na bawal ang e-trike doon sa kahabaan ng EDSA. Hindi naman kami na marahas na pumunta ron na para guluhin yung kanilang pamumuhay.
Pinoy Good Samaritan sa Japan na nagbalik ng pera sa nagkamaling nagpadala sa kanya, ating kilalanin.
Nag-thank you ako. Tapos sabi ko, small world kasi Bulacan ka lang din pala.
At isang grupo ng mga volunteers na ang gawain, magtayo ng mga library sa iba't ibang komunidad sa bansa. Inyo pong makikilala sa ating E-Responder.
Ako si Oliver ng Library Hub Philippines, Certified E-Responder.
Mapapanood nyo kami sa mga sumusunod na mga channels. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Ito ang Responde, Mata ng Mamamayan.